Naiinis ka ba kapag ang iyong wardrobe o kitchen cabinet sa bahay ay gumagawa ng clacking sound tuwing bubuksan o isasara mo ito? O mas masahol pa, ang lumang bisagra ay nasira. Kailangan mong tumawag ng isang technician upang mag-drill, magpait, at i-install ito ng komplikado, nag-aaksaya ng parehong oras at pera. Natuklasan ko lang ang matalinong hydraulic damping hinge, isang napaka maginhawang alternatibo. Hindi na kailangang mag-drill, hindi na kailangang mag-ukit, itornilyo lang ito ng direkta sa pinto. Awtomatikong nag-aayos sa tamang anggulo. Hindi na kailangang ayusin ito ng komplikado. Napakakinis ng pagbubukas at pagsasara, walang ingay, pinoprotektahan ang cabinet at iniiwasang maipit ang iyong mga kamay. Kahit sino ay maaring mag-install nito sa bahay, hindi na kailangang maghintay para sa isang repairman. Ito ay tumatagal lamang ng ilang minuto upang mai-install at ang cabinet ay kasing kinis ng bago, wala nang mga nakakainis na ingay na makakaabala sa iyong pamilya. Palitan ito kaagad ng matalinong hydraulic hinge upang mapanatiling malinis at makinis ang iyong bahay.